Ito, uh, magandang hapon ho mga kabayan. Uh, ito, uh, hama na ho yung ano natin, yung bubo na ho natin na pinagawa na isang bandil ho. Ito, bali ang ano ho nito, yung sapit ho nat natin yung nagamit nito, uh, kalahating bandul. Kalahating bulto, mga fifteen meters. Kasi yung ang isang ban bandil ho nito at thirty meters laang. Kaya yung naubos ho dito, na-consume ho dito, uh, inabot ho ng ano, ng fifteen meters. Kasi thirty meters ho lahat ito. Ito ho yung ano, yung may bago ho tayong ano, may bago ho tayong magandang gawa sa bubuho na pambisugo giant. Yung labasan ho niya ng isda, ito ho kabayan. Uh, pakita ko sa inyo. Para kung magagawa ho kayo at magagawa ho kayo, di ganito na ho yung magagawa ninyo. Ito, uh, may galvanize lang ho ano. Uh, tinali ho dito sa ano, dito. Ito. Dito. Uh, hindi na ho sinama dun sa ano, sa pagtali dito yung screen dito. At uh, linagyan ho ng galvanize. Ito, uh, dangawin ho natin yung galvanize. At para kung magagawa ho kayo ng giant pambisugo, uh, sa pangilalim, ganito din hong gawin ninyo. Uh, ito ho yung ano, yung sukat ng galvanize. Uh, isa, dalawa, tatlo. Ayun, uh, mga ano kabayan, mga tatlo may kalahati. Ayun. Ayun, kulang-kulang ano, kulang-kulang apat, apat na dangaw ho mga kabayan. Tatlong dangaw may abot dito, dito. Ayan, kung makita ho ninyo. Ito, isa. Ulitin ho natin. Dalawa. Tatlo. Tatlo, apat. Kulang-kulang apat ho. Mga ano lang, mga una y media lang ho yung ano, yung sobra ho sa apat na dangaw. Pero ito lang ho yung tip ko ho sa inyo. Ito na ho yung gawin ho ninyo. Uh, labasan ng isda. Ito. At ito ho, uh, isang tali lang. Uh, talian lang ho dito ng lubid. Dito. Saka tali dito. Ayun, isang tali lang ho. At hindi na madaming tali. Saka ito ho yung painan niya kabayan. Yung hindi ko ho napakita sa inyo. Yung painan ng tambansya. Ito. Dalawa yan. Isa dito. Saka isa dito. Ayun, ang pain ho nito, tig isang tambansya lang. Isa dito, isa dito. Saka meron pa ho yan dito sa isa. Ito. O, kung makita ho ninyo, ito pa. Ayan lang ang pagkatali, pagka ano ho nito, pagkalagay. Ayan, saka andito ho yung isa. Bali, ang pain ho niya kabayan, aabot ho ng ano, apat na, abot ng apat na tambansya. Isa dito, isa dito, at saka isa din dito ang pain, isa dito. Yun, dangawin ho natin itong ano, yung bulsang nagawa, baka maestimate din ho ninyo. Ito, isa, Ayun, isa't kalahati ho kabayan. Isa't kalahating dangaw yung bulsa. At ito naman, ayun, may estimate nyo na ho yan kabayan. Ayan ho, ayan ho yung daliri ko. Ayan, may estimate nyo na ho yan. Yun, is-, isang dangaw, halos lampas naman siya sa kalahating dangaw, yung pahaba ng ganyan. Yan, ganyan lang ho. Saka ho yung pasukan niya, ayun, medyo nag-upgrade na ho. Ayan, kung makita ho ninyo. Ayan. Bali, ang nagawa ho natin kabayan, umabot lang ho ng twenty-seven pirasong bubo. Yung isang bandil. Kaya ito ho, isang bandil at isang kalahati na bandil lahat. Kasama ho yung puwit. Kasi ho dito sa puwitan, ah, maliliit lang ho. Ayan, kung makita ho ninyo, ah, halos pare-parehas na ho yung paggagawa nila. At uh, lahat na ho ganito, yung labasan ho ng isda. Kung nakita ho ninyo yung gawa ko, ah, dito pa ho ako nag, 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 lalagay ng labasan ng isda dito. Ito medyo, ano, medyo matagal pa kasi magtutuhog-tuhog pa ng lubid. Hindi ho tulad nito. Ah, isa na lang. Isang tali na lang ho dito. Ayun, okay na. Ayun, hindi na ho makalabas yung bisugo dyan. Kaya yun lang ho kabayan ang tip ko ho sa inyo. Sana ay ma-perfect din ho ninyo yung paggawa ng giant pambisugo. Ayan, ito ho lahat yung mga bubong pambisugo. Ito, ah, bu-, ah, pag may pain na ho, ah, laot na ho ito. Ito mga bubong giant pambisugo, bagong gawa. twenty-seven piraso lahat. Ayun, kaya doon ho sa ating mga viewers ho dyan na gustong matuto ho ng giant pambisugo, ayun, yung pangilalim, ganito na ho yung gawin ho ninyo. Ayan, para yung labasan ng isda, kung makahuli man ho ng lapu-lapu at saka maya-maya, ah, dito na ho dadaan. Ayan, kung makita ho ninyo. Oh, ayan. Ayan ho. Ito ang bagong ano, bagong tuklas na naman sa paggawa ng pambisugo. Ito ho lang yung pinagbinago niya. Ito. Kasi habang tumatagal ho, kailangan mag-isip ho tayo kung alin ho yung mas maganda, mas madali na pagkuha ng isda. Ayun, kaya ang tao kaya laging nag-iisip ng mas maganda ho. Kaya doon ho sa mga gagaya, ah, ganito na ho yung gawin ho, gawin ho ninyo. Ayan. Ayan, at saka sa ating kumpare na si Monsi-, Monsi Gutierrez. Ayan na, uh, paring Monsi Gutierrez. Ito na ho. Ito, twenty-seven bubo ho yung nagawa ho natin. Ayan, sa mga taga Alvera ho dyan. Ormoc, Ormoc, Leyte.
Ayan, shout out ho sa inyong lahat. Lalong lalo sa ating kumpare dyan, si laging nanonood ho at nagsusubaybay, si Monski Gutierrez. Uh, ito na ho gawin mo, si, Mon si uh, paring Monski. Monski Gutierrez, ganito na ho yung ano, yung gawin mo na labasan ng pain. Kasi ho siya kabayan, ah, nakabili ho siya ng ano, nakabili na ho siya ng materyales. Yan, kaya sabi ko sa kanya, ganito din ho ang gawin niya sa pangilalim. Yan, dalawang bandil ho yung nabili niya. Kaya sabi ko, abot ho yun ng mga fifty-four na piraso. Uh, dalawang kalat na ho yun. Ang pagitan ho nito mga kabayan, uh, uh, mga ano, mga disheeting di pa. Bawat pagitan ng bubo. Yung palisuka naman ho, kahit mga tatlong di pa lang. Ang pagpalisuka ho nito dito. Dito ang palisuka. Dito sa ganito, dito. Yung tatalingahan ninyo. Yung di, basta disheeting di pa ho. At saka, at saka sa lahat ho ng ating mga viewers dyan, uh, maraming maraming salamat ho. At sa laging pagsubaybay ho sa aking mga munting channel, mga munting mga video. Ayan, hanggang dito lang ho at maraming maraming salamat ho. Sana ipagpalain ho tayo lagi ng buong may kapal.